Hello, welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa kaso ng Quezon City Government versus Manila Seedling Bank Foundation, Inc. Manila Seedling Bank Foundation, Inc. versus Quezon City Government, GR. Numbers 208,788 and 228,284 na inilabas ng Supreme Court Information Office nitong August 8, 2024. Kung may karapatan bang gawin at ibenta ng lokal na pamahalaan ng Quezon City ang ari-arian ng Manila Seedling Bank Foundation. Ayon sa Korte Suprema, hindi maaaring agawin at ibenta ng lokal na pamahalaan ng Quezon City ang ari-arian ng Manila Seedling Bank Foundation dahil sa hindi pagbabayad ng real property tax. Ang mga lokal na ordinansa ay hindi maaaring lumabag sa konstitusyon o anumang batas. Ito ang desisyon ng Supreme Court en banc sa isang desisyon na may petsang ika-30 ng Hulyo taong 2024, na isinulat ni Associate Justice Ramon Paul Hernando. Pinawalang bisa ng korte ang Quezon City Zoning Ordinance na nag-reclassify sa property na ginamit ng Manila Seedling Bank Foundation, Inc., na epektibong nag-alis sa foundation ng paggamit nito. Napag-alaman ng korte na ang ordinansa ay ultra vires o lampas sa saklaw ng autoridad ng lungsod na mag-issue. Ipinagkaloob ng Proclamation No. 1670 ng nooy Pangulong Ferdinand Marcos ang usufructuary right sa foundation sa 7 ektaryang ari-arian na pag-aari ng National Housing Authority, NHA, sa kanto ng Quezon Avenue at E. De Los Santos Avenue, EDSA, sa lungsod ng Quezon. Ginamit ng foundation ang ari-arian bilang environmental center, na nagsisilbing nursery ng halaman para sa mga proyekto ng reforestation ng gobyerno. Pinaupahan din nito ang ilan sa property sa mga garden center, pet shop, at cut flower center. Gayunpaman, noong 2003, pinagtibay ng Konseho ng Lungsod ng Quezon ang Amended Quezon City Zoning Ordinance, na muling inuri ang ari-arian sa isang Metropolitan Commercial Zone, at isang bahagi nito sa isang institutional zone. Noong 2012, tumanggi ang lungsod na mag-issue ng locational clearance sa foundation, dahil dito, nabigo ang foundation na i-renew ang business permit nito. Ito ang nag-udyok sa foundation na maghain ng petisyon para sa pagbabawal laban sa lungsod.
Ang Regional Trial Court, RTC, ay naglabas ng Writ of Prohibition, na nag-uutos sa lungsod na ihinto ang pagpapatupad ng ordinansa sa ari-arian at mag-issue sa foundation ng locational clearance at business permit. Samantala, iniremate at ibinenta ng lungsod ang ari-arian sa isang pampublikong auction para sa hindi pagbabayad ng buwis sa real property. Nagpetisyon ang foundation para sa pagbabawal at injunction sa RTC, ngunit ibinasura ng RTC ang petisyon, at ito ay pinagtibay ng Court of Appeals. Ang lungsod at ang foundation ay naghain ng kani-kanilang mga petisyon para sa pagsusuri sa certiorari sa Korte Suprema. Ipinagpalagay ng korte na ang lungsod ay walang autoridad na muling klasipikasyon ang ari-arian para sa paggamit na iba sa orihinal na nilayon ng proklamasyon bilang 1670, isang pambansang batas. Hindi maaaring amyendahan ng mga lokal na ordinansa ang isang pambansang batas. Sinabi ng korte, "Local ordinances that contravene state-enacted legislation are null and void since LGUs, local government units, merely derive their power from the state legislature. As such, they cannot regulate activities already allowed by statute. Municipal ordinances are considered inferior in status and subordinate to the laws of the state. Thus LGUs have no power to regulate conduct already regulated by the state legislature." Ang mga lokal na ordinansa na lumalabag sa batas na ipinatupad ng Estado ay walang bisa dahil ang mga LGU, mga lokal na unit ng pamahalaan, ay nakukuha lamang ang kanilang kapangyarihan mula sa lehislatura ng Estado, kaya hindi nila maaaring ayusin ang mga aktibidad na pinapayagan na ng batas. Ang mga ordinansa sa munisipyo ay itinuturing na mas mababa sa katayuan at nasa ilalim ng mga batas ng Estado, kaya walang kapangyarihan ang mga LGU na pangasiwaan ang pag-uugali na kinokontrol na ng lehislatura ng Estado. Nagdesisyon din ang korte na hindi maaaring eremata at kunin ng lungsod ang ari-arian para sa hindi pagbabayad ng buwis sa real property, dahil ito ay pag-aari ng NHA, isang tax-exempt na institusyon. Ngunit dahil ang exemption na ito ay hindi umaabot sa mga kapaki-pakinabang na gumagamit ng mga ari-arian ng NHA, tulad ng foundation, kung gayon ang city ay maaaring matugunan ang kanyang tax claim hindi sa pamamagitan ng isang foreclosure, ngunit sa pamamagitan ng direktang pagtatasa sa foundation. Dahil maling naremata ng lungsod ang ari-arian, maaaring magsampa ang foundation ng tamang kaso laban sa lungsod. Courtesy of the Supreme Court Public Information Office. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.